Lagi tayo, lagi tayo napupuno kasi. Ngayon na naman ako nakakain dito. Kasi talaga ko. Pero uy, titiklopin natin yun. Ito muna nga natin yun. Mamaya yung buti. Pero uy, dito ka dito ka. Ano pa? Review natin. fifteen plus seventeen point three. one, two, three, four, five. twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred.
Kasi yung tatlong yun, pasok na eh. four one tsaka ano eh. five zero, five one.
ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred, two hundred.
Di ba ba lang Uupa pa tayo. Dami niya, brad ah. Dami niyan.
Kaya mga buboy.
Ah, dat mamaya na.
Ang barya buboy. Yata ka.
Ha?
Angat mo kaya ako. Angat mo. Sige, sige, sige.
Kaya pag may bote, huwag kayo magbibinta kung saan saan.
Mono block, oh, two point one.
Huwag kayo magbibinta.
two point one times two. Ay, sayang. Baka kasi yan. Ah. Hmm, thank you, thank you. Ah, sige, sige. Ah, ilabas mo, madam. Labas mo. Oo. Oo.
Kaya
Para nag-antay.
Ano pati batya?
Yung kasama ba siya?
Kuya, kuya, andiyan ang pera sa basura, di ba?
Ha?
Andiyan ang pera sa basura.
Kunin to.
Eh, naipon lang.
Ipon lang talaga. Ipunin mo lang palagi para maging pera. <laughs>
Kung dumami pera na yan.
Oo.
Napaling! Five. Ha?
one, two, three, four, five.
Tama?
Sa inyo na.
Ah.
Ilan ta?
six, six.
Para din siya pupunta doon.
Piso yung ganito. Yung mga ganito. Mga sa, yung mga sa Coke, yung mga ganito one point five.
Ah. Oo, oh, piso na yung ganyan.
Ay, hindi yan. Ito lang nasa Coke.
Mga ganito, piso.
Oo, oo.
Ano yan?
Tataka sa'yo na ba?
Saan galing?
Basura.
Oo.
Saan ka namasyal?
Ako ano?
Saan ka namasyal dati?
Tapos binigay yung dose ko.
Yung aso,
dose lang, di pa binigay. Babalikan niya daw ako.
Bakit? Ano, ano yung, ano yung, ano yung, ano, kalakal na binigay ako?
walang barya daw.
Bote.
Kabuti.
Dose. Hindi binalik. Babalikan daw ako.
Ayun lang.
Sabi ko ba?
Hindi, hinihintay ka talaga nila eh.
Kaya kay kuya pa ako.
Hmm. Ayan o.
Araw-araw yun.
O, gawin ko ng kalahati. Wala pang kalahati. Gagawin natin kalahati. O, tres.
Hindi Diba?
Wala. <laughs>
Plus twenty-four. May twenty-seven ka.
Kaya siya man ka ng basura.
twenty-seven. <laughs>
twenty-four yung bote mo.
Piso daw yun, oh, yung coke.
Oo, yan.
Ah, piso yan? Tinatapon ko pa naman yan.
Hmm, piso. Piso yan, piso.
Piso pala eh. Kaya nga ako din eh.
Lagayan siguro mantika yan.
Oo, oh, linalagyan mo ng mantika suka. Suka toyo.
Ipunin ko nga ganito, kuya. Ay no.
Oo.
Piso ko nga.
Kunin sa kanya.
Ayun daw kuya pa oh.
Hmm, sige.
Sabi ang takip.
Ako, siya, nakabantay sa akin.
four, six, eight, ten.
Akala ko tumatay ka Hindi.
Okay, twelve pa. twelve.
Uy, kahit walang takip, piso
Sabi ko, ano itong asong to?
Ah, kahit walang
daw.
Piso, ha?
takip, kahit walang takip yan, piso. Yung Wilkins, ang, ang kuha ko, limang piso.
Ipunin ko nga yung ganyan.
Kung may Wilkins kayo, limang piso ko.
<laughs> Pagkakain sa labas, tas kunin mo.
Naku, ang dami na pukandala nakabitin sa bakura nila.
Oh, thank you.
Kukunin mo na yung kakain sa labas.
Dadalhin.
Ito kayo yan.
Hindi sa iba kasi kuya.
Marami dito nag-iipon yan. Yung mga customer ko dito, dami nag-iipon yan ng mga ganyan.
Yung ibang magpuputi, hindi nabili.
Wow, hindi nabibili yan ng piso. Hindi nabibili.
Bakit?
Sa akin lang yan. Sa akin lang nabibili, nabibili ng piso yan.
Kailangan pala, kuya, iikot.
Kasi, hindi gano'n.
Kuya, hindi bias kuya.
Dapat lagi ka dumaan
Bias
Ano kasi ako, marami kasi ako ano dito, palagi ako napupuno. Palagi tayo napupuno.
Maganda sa'yo, kuya.
Ito, mapupuno na naman ako dito.
Kasi hindi ka ano eh.
Ano lang tayo, parehas lang.
Oo, para ano lang.
Oh. Naka-vlog yan, naka-vlog. Tony Boy Junkshop Vlog, eh, tingnan nyo sa ano, sa page.
Ay, ano po kuya?
Tony Boy Junkshop Vlog. Oh, tingnan, tingnan, tingnan nyo sa page.
Diba sabi ko sa iyo eh. Tony Boy Junction.
Oh, maki, makikita.
O, kuhanan niyo kami, kuya.
Oh, ayan, makikita, makikita kayo sa ano, makikita kayo diyan. Oh. Oh.
Mga marites.
Mga
<laughs> Ayan, naka-vlog yan.
Naka-vlog pala yan.
Oh. Asan si Busing? Saan ba yun, Busing? Asan? Ah, doon. Sige, sige. Ah, sige. Ah, avocado. Oh, binutilya siya. Kaso nga lang, nabu oo.
Tutukan nyo, baka mga mga ano, mga kiga daw.
Nabubuuan, mga tatlo lang, apat.
Sayang naman.
<laughs> Sayang, ang daming bunga. Ayun, nasa na. Pausukan niya siguro, baka kulang na sa pausok talaga yun.
Para matanggal yung mga
Oo. Oh. Insekto, no?
Hindi ka pala nila para na eh, Batangas. Taga Batangas. Hindi ko pala dito.
Parang yung ano, bahala na bukas, nasa Bicol na yun.
Ito pala naman yung parang dito. Pauro na pauro yung laban ng manok.
Ikaw na muna tayo.
Hindi ka mo isang libo eh. Isang libo ba niya natatanggap? Isang libo ba niya matatanggap?
Ayan, oh.
Kasi may patay kami.
three point seven na.
Sino tayo?
Oh, three point seven.
Yung anak ng kapatid ko sa Mamaya po.
Sige, sa'yo lang yan.
Eh, sige, sige. Wala, may sako tayo. Sige. Makagamit mo yan.
Oo yan, kuya.
Alin?
Yan. Tinanggal lang ni Naldo yung wire.
Al
Ang ispa.
hmm. Kasi, ang dami kasi akong customer dito. Oo. Hindi ko halos itong rock to, hindi ko ito maikot-ikot dahil sa dami ng sa dami ng customer. Palagi ako napupuno. Palagi ako napupuno. Oh, dito nga, marami na naman ako. one, two, three, four, five.
Abo. Bibili tayo ng house and lot.
<laughs>
Di ba po? Ano gusto na apo ni Beng? Ah, house and lot.
Oh, kita ko. Ay, kaya yan. Kaya ano mo sa kanya, pa, pa, pakawayin mo sila, pakawayin mo. Ayan, doon, boy, lapit ako, boy.
Hi! Nagbebenta kami ng bote.
Lapit mo doon, boy.
Ay, dati yun, no?
Ayan, siya, ano.
Hi!
Kaya kaya para makita ka sa vlog. <laughs> Hello, boy.
Wala ang kinalas! Wala!
Basag, basag na. Piso ito, kasama itong mga bakal-bakal mo, piso na yan, ha.
Yay! Sana?
thirty-six sila, thirty-six.
Congratulations!
Sabi ko sa'yo, Mars, tanggalin mo mga planggana mo, kaldero mo.
<laughs>
<laughs> Pag di ka umabot ng isang daan, ewan ko lang.
Oh. <laughs>
Diba, yung apo mo, tuwa-tuwa, oh.
ten, twenty, thirty-five,
Say yay!
thirty-six.
Dali, magsasubscribe tayo kay Kuya pag...
Oo, oh, subscribe mo. Panoorin niyo pala yung vlogs ko. Dito lang makikita niyo kung saan lugar ako. Kung saan ako lugar na ano, naikot.
Tawag ka.
Para pag alam niyo, ay papunta na dito si Kuya, alam niyo na.
Ah!
<laughs> Ganun yun, ang, ang iba na nag-subscribe sa akin ng mga suki ko, tinitingnan nila kung saan akong lugar para alam nila kung papunta na dito.
Ah, live mong ginagawa yan, Kuya.
Oh, hindi, hindi live yan. Naka-vlog lang, pero araw-araw kasi yan, binablog ko yan.
Ah, okay.
Ay, ka ng tubig.
Oo.
Galing ni Kuya eh.
Uminom ka tubig. Kasi kumain ka, di ka uminom.
Kuya, kunin
Kuya, kunin mo. Dito lang tindahan ako.
Oo, oh, oh,
Oo, nanonood nag-ano lang ako ng Nanay Leia eh, paglabas namin.
Umalis ka ba?
Yung timbang na.
Sabi ni nanay, ano, tulog ba yan? Hindi po. Pag ganun ko sa ganun, ay tulog. Sabi siya, baka nang
Ba't kaya wala nagkapot ng basura?
Ha?
Wala, wala nagapot.
Walang nag wala nagbay, walang nagbigay ng pera eh.
Hindi, andyan. Nag-iikot lang palagi.
Ha?
Nag-iikot.
Sa amin.
Oo. Parehas lang yan. Sa Brook one, sa Brook two. Isa lang. Isa lang yung truck na nag-iikot yan. Oh, ayan. Oh, bossing. Oh, kaway kayo, kaway. Oh, para makita kayo sa, ano, sa vlog. Oh. Yan. Ayan.
Hi ka daw, hi, hi. Hi ka, hi.
Hi, hi, hi. Yan. Ayan.
Ay, mga marites!
Ayan.
Okay, oh.
<laughs> Ayan, yung mga sukay natin. Mga solid sukay natin dito sa uh, tabi ng ilog.
Yes!
Ayan, dito sa may, oh.
Yes! Mga suki.
Ayan sa, dito. Ayan.
Kuya, magkakabis ka one M views yan.
<laughs> Oh, sana nga mag, mag uh, one M.
Pero yun, one M.
<laughs> Nagagalit. Nagagalit. Nagagalit si Buboy. Ayaw. Utoy.
Unang, unang baha, nakita ko ang santong ko.
Ah, ah, saan tumpok mo? Grabe, ah. Dami ko rin nata. Si bakal ko. Kaya mo lang, oh.
Dalawang kaldero sa kanya. Hoy! Oche! Ang ingay mo ha.
Ingay, maingay.
Binigay lang sa akin yung aso na yan eh.
Hmm.
Malaking aso daw yan.
Hmm. Hmm.
Kulay gray ang balahibo.
Ah, oo. Malaki ang lahi.
Nakita ko dyan sa labasan na ang laking aso.
Hmm. Hmm.
Kulay gray.
Hmm.
Wala akong...
Five. Oh, may forty ka, forty. Plus ito, eight. forty-eight. Oh, may forty-eight ka. forty-eight.
Hindi mo kinain yung pagkain mo.
Lagyan na lang natin ng bubuhin. Ito mo lang.
Paano mo ako? Iwan ko doon yung ano. Yung ano to ba yung boy, yung ano boy, boy, lalagay mo. Malayo mo dito. Lalagay mo. Huwag mo na ako. Ay, ay, ay. Ako na, layo mo na, kasi layo. Wala, wala na, ano, bitawan na. Ano. Lagay mo din. Oo. Ah, wala na. Ayan mga kajunk, ah, ano na tayo, punong-puno na tayo. Ito, napakadami nating yero ang nakuha. Ayan, ito maraming Wilkins, mga upo, upuan. Ayan. Ito, may mga ano tayo, plastic, bote, sari-sari, may mga appliances tayo. Ayan, electric fan. Ayan to, daming yero.
Thank you for watching mga kajunk. Please subscribe my YouTube channel and please like and share sa aking mga videos mga kajunk. God bless. Bye-bye.